Ayan, ito yung update natin. Ang dami nating na-harvest. Ito ay Hookeri from Indonesia. So, dalawa yung na-harvest ko sa isang puno. So, 1. Ming! Oh, Ming! 2. Gutom na mga pusa namin. <laughs> Ito, napakaganda nito. Wave of Love. Yung parang yung form ng dahon niya. Napakaganda ng kulay. Yan. So, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito, red to. 9. Ito, hot pink. 10, 11. Ito, ang ganda ng form ng dahon niya. Crumpled. 12, 13, 14, 15, 16, 17, ganda. 18, ito, 19, 20, 21, 22. Ito yung top cut ng Hookeri from Indonesia. Ito ay maroon. Ayun, nakalimutan ko na. <laughs> Parang 25 ata yun. 26, 27, 28. Ayun, basta. Mga 20, 28, 29. Ayan, baby na baby. At saka yung natanim na pinakaunang na propa ko kanina sa video. So, aside sa mga harvest natin dito, yan, napakaganda niyan. <laughs> So, may mga seedlings tayo. Pero not for sale na kasi naka-reserve na to lahat. Maliit man, malaki, so naka-reserve na sila lahat. That's all. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat kayo.